Aahon na kami sa Naruto Village. Ayan. You know, Naruto's Village. Mapupuntahan din kita sa wakas. Ayun oh. Binisik lang yung ahon. Sanjay! Truck! <laughs> Ah! Ah! Oh my God! Tarik naman ito. Ala! Tarik pala nito. Grabe. Ah. Sanjay! <laughs> Patik. Ah. Ah. Oh. Ah. Ah. Grabe ang tarik. Oh. Ayan. What? Daming aso. Ayun oh. Ang ganda ng kastilyo. Castle.
Sabi nilang ano, magandang pasyalan dito sa Calamba, ito pala yun.
Yan mga idol oh. Ayun oh. Ang ganda oh.
Yan, ganda.
Anong tawag sa castle na to mga idol? Paki-comment down below naman po.
Ko akalain na makakarating ko to.
So, asan na yung Naruto's Village? Naruto's Village, saan?
Yun lang. Oh.
Oh. Nabudol ako ng dalawa kong kasama. Hapon hits sa Calamba, Laguna. Ayan oh, ang ganda ng castle oh.
Nandito tayo ngayon sa bahay.
Ganda ng kastilyo mga idol.
Sabi nila Naruto. So magandang pasyalan sa Calamba, Laguna.
Ayun oh. Ayun oh, ang ganda oh. Wow. Ganda ng kastilyo. Ganda mga idol. Ito lang yan sa Calamba, Laguna. Yan mga idol, nakarating na kami sa Naruto's Village. Hapon hits. Sa wakas nakarating din ng traffic. Yun oh. Oh. Paki-comment down below kung sino yan mga idol. Sino yan? Si Washilay. Ito, yung palaka oh. Oh. Master Palaka. Oh, yan, dalawang Master Palaka oh. Yan si Master Hokage, yung unang Hokage, pangalawang Hokage, pangatlong Hokage, pang-apat, panglima, pang-pito. Ayan, pang-pito si ano, Naruto.